Alas diyes na nga kami nagising, hindi na rin kami bumaba para mag-almusal. Sinabi nga niya sa akin na magpa-room service na lang ako kung gusto kong mag-breakfast. Sabi ko nga, o sige, kasi kailangan ko rin kumain ng almusal dahil nga babiyahe kami pa Batangas. Hindi rin kasi ako pwedeng bumiyahe ng walang laman yung sikmura ko kasi sigurado na mahihilo talaga ako.
Gas.
Sandwich at dalawang kopi nga yung in-order ko. Habang naliligo nga siya, kumakain na rin ako ng breakfast.
Ko.
Then after nga niya maligo, ako naman yung sumunod.
Alas
dose nga kami mag-check out dito sa hotel para nga pumunta ng Batangas. Lahat nga ng gamit ko inayos ko na kasi hindi na rin kami babalik dito.
to.
Papunta nga ng Batangas, gusto niyang mag-bus kasi gusto niya rin ma-experience sumakay ng bus.
Kaya nag
Taxi nga kami papunta ng Buendia. Nasaan nga yung istasyon ng bus papunta ng Batangas?
ang
Dami nga niyang tinanong sa akin about sa bus kung meron daw bang schedule dito. Sabi ko nga anytime naman merong biyahe.
sabi
Hindi katulad nga sa ibang bansa na merong schedule.
he
Na-amaze nga siya sa pamasahe namin kasi two hundred fifty per head lang papunta nga ng Anilao. Pagkababa nga namin ng bus, naghahanap sana siya ng taxi kasi mas gusto niya nang mag-taxi papunta nga dun sa resorts na pupuntahan nga namin. Kaya lang wala nga kaming makitang taxi. Ang sabi ko na nga lang sa kanya, kung gusto mo ng adventure, sige mag-tricycle tayo. Patawa-tawa na nga lang nga siya sa akin nung sinabi ko nga yun. Pero wala rin siyang nagawa kasi talagang nag-tricycle nga kami. Hindi nga namin akalain na sobrang layo pala nung pupuntahan nga namin sa Anilao.
me na
Nakakita nga kami ng bundok, sabi nga nung driver sa likod pa nga daw nun.
kaya
Napawaw nga siya at parang gusto niya pa akong sisihin dahil nga nag-tricycle nga kami kasi nga naiinitan nga siya. One hour din nga yung ibiniyahe namin bago namin marating yung resort.
alts
Altamare Dive Leisure nga yung pangalan ng resort. So yun, kaming dalawa nga yung namili ng lugar na to. Private resort nga to kaya hindi siya crowded. Two nights nga kaming mag stay dito and around ten thousand five hundred yung binayaran niya. Iniwan na nga lang nga namin yung mga gamit namin dun sa information. Then sila na nga lang nga daw ang maghahatid. Kaya bumaba na nga kami papunta ng reception para nga mag-register.
kaya sobrang
Sobrang taas nga nung pinanggalingan namin kasi ang, ang daming hagdanan na binabaan nga namin. Patigil-tigil nga kami kasi nga nakakahingal nga sa paglalakad.
narating
Tingnan nga namin yung reception, may mga nakasabay din nga kaming mga nag-check-in. Habang nakikipag-usap nga siya doon, lumabas nga muna ako dito sa labas at tumingin-tingin.
habang
Doon nga sa binayaran niya, may mga inclusion na kasama katulad ng breakfast, kayak for one hour in a day, and pati na rin nga banana boat.
kaya
Pagka gusto mo naman mag-island hopping, yon mag-additional ka na lang ng bayad.
pagkat
Tapos nga niyang masete lahat, tinawag na nga niya ako at pumunta na nga kami dito sa may room namin.
del
Deluxe nga yung kinuha niya kaya medyo front beach kami dito sa may tapat ng pool.
pagpasok
Pasok nga namin ng room, nag-tour muna ako. Dito nga ako unang pumunta sa may toilet. Ingihi na rin kasi talaga ako eh nakakita nga ako ng salamin kaya umaura muna ako. Charot.
Maganda nga yung toilet nila at sobrang sosyal. Meron nga silang complimentary shampoo, lotion, conditioner. So yan, lahat naman talaga ng mga accommodation ay merong ganito. Wala lang, may masabi lang talaga ako. Meron ngang dalawang bed, isang maliit at isang queen size. So yun, yung napansin ko nga sa kanya kapag ka matutulog, gusto niya talaga yung may space, ayaw niya ng masikip. Kaya nung nandun nga kami sa may Riviera Hotel, naliliitan siya nun, kaya lumipat pa kami kahit isang araw nga lang nga mag-stay. Pagkatapos ko nga mag-tour dun sa loob, lumabas na nga ako dito. Sa pinaka-balcony nga nila at sobrang nakaka-relax talaga kasi ang ganda nga ng view na makikita. Sobrang tahimik nga ng paligid at huni nga lang nga ng ibon yung mga maririnig. Habang nagmumuni-muni nga ako, tinawag nga niya ako at bababa daw kami para nga magmerienda. Habang pababa nga kami, pinahawak ko sa kanya yung cellphone ko at sabi ko nga sa kanya, videohan nga niya ako. Tuwang-tuwa naman siya sa akin at nagmo-model-model nga ako sa harapan niya. Pinahanap na nga niya ako ng mauupuan dito sa may harapan kung saan ko daw ba gustong umupo. Binigay niya nga sa akin yung menu kung ano ba yung gusto kong kainin. So calamares na nga yung naisip kong kainin. As usual, ang kapartner niyan ay beer. Magkaiba nga yung pagkain na binili nga namin sa kanya, more on chicken fillet na may kasamang french fries. So yun guys, it's time na siguro para i-flex ko siya. Ready na ba kayo?
Ang laban na to para sa'yo.
So yun guys, ang totoo si Manny Pacquiao <laughs> talaga yung kasama ko. <laughs> Joke lang, yun kasi pagbukas ko ng TikTok, eksakto yung filter ni Manny Pacquiao yung napanood ko kaya itinry ko nga sa kanya. Tinanong ko nga siya kung kilala niya si Manny Pacquiao, sabi nga niya oo, idol nga raw niya yun.
Kaya nung
Pinakita ko nga sa kanya yun, tuwang-tuwa talaga siya at sabi nga niya sa akin, ipasa ko raw sa kanya. Pagkatapos nga namin kumain, bumaba nga kami dito sa may baba para nga maliligo muna kami saglit. Meron kasing oras ng pagligo dito sa baba hanggang five lang. Kasi hindi rin naman kami makakaligo ng umaga kasi nga tanghali na rin kami nagigising.
kasi nag
Gulat nga siya sa pagbaba nga namin kasi puro bato nga yung nilalakaran nga namin. Hindi nga raw makaligo ng maayos or makaupo nga dito sa harapan.
hindi
Mas prepare din kasi talaga niya ang buhangin. Nung nagpabook kasi kami nito, hindi rin namin talaga alam na mabato nga dito. Ang tagal din nga namin nag-stay sa tubig, then after nga no, naglakad-lakad nga kami. Hanggang sa nakarating nga kami doon sa may kabilang resorts na hindi na rin kami nakapasok kasi nga may harang na din siya. Pagbalik nga namin, naabutan nga namin dito yung isa sa mga staff ng Altamare Resort.
Pino
Formation nga niya yung bato na para nga tumaas. Nanood na nga muna kami ng sunset bago nga kami bumalik sa room. Mga bandang alas otso trenta naman, bumaba na nga ulit kami para naman kumain ng dinner. As usual, habang nag-aantay nga ng dinner, iinom nga muna ng beer.
as
Alam nyo ba, sa totoo lang, yung isang ganyan na beer dati, nalalasing pa ako. Ngayon talaga kahit dalawang ganyan na iniinom ko, talagang hindi na ako tinatablahan.
yung dumat
Dumating na nga yung in-order ko. Parehas nga yung pinili naming pagkain ngayong dinner. Siguro nag-crave din siya ng inihaw na hipon. Habang kumakain nga kami, napapatingin kami dun sa mga ilaw kasi nga may mga nanguhuli dito ng mga Sea urchins. Akala ko nga nung una crab nga yung inuhuli nila, hindi pala. After nga namin kumain at maubos nga yung beer ko, inorderan nga niya ako ng cocktail. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!